Hello, good morning sa tanan akong mga kababayan, mga overseas Filipino workers, OFW, diri sa gitnang silangan. Uasa man mga nasod, maayong buntag, maayong udtong, maayong hapon kaninyong tanan. So, diri sa Saudi Arabia is buntag karon. Uh, um, kini akong vlog guys is maghisguta about sa kanang ang imong pag-abroad nagbantay ka bata o sa kanani or wala kay bata nga suang So, ang kalainan sa adunay bata nga gibantayan, guys, is Monisha hmm. ni nga kung nga sa tong imong, imong gibantayan nga bata, imong alaga, naapod ka para makita ni mo gibuhat. Kaya dili ni malikayan nga na mga bata nga mga magpatakataka lang sa ilang baba ba o sahay, mga coins, mga unsa na din ha, mga something nga mga dili maayaw, mga makahatag o delikado sa ila so kinahanglan nimo sila makita aron imo siyang makuha pwede din, kung kung magkatkatkatkat ang mga bata ay mo sila makita aron na dili sila mahulog na akang magbantay so ina, na kung ka dili na lang jud mo padayon og kaon tungod kay ang imong gibantayan nga bata di walay magbantay sa ilaha may uban bata nga dili pud mo sugod mo ka So, ina na siya ang kalainan, guys. No? So, mo na akong sitwasyon karon ron. ako yung gisulayan. Ang pag, um, pagtrabaho o ka isip uh, private tutor or nani. Diri as a si Saudi. So, ang kalainan sa una sa akong trabaho sa Riyad is tigulang ang nga ako ang amo. So, wala ko'y bata nga gibantayan, yan. ako lang alaga dito is manok ko grabe. Tapos ang tigulang. So, maghikay, manghinlo ka, um, mahumandi paghinlo. Kung magluto ka, wala yung magdisturbo sa inyo. Na anak, kung wala kay bata nga gialaga. Unlike sa naki bata nga mag alaga niya, magluto pa yun ka. Uh, agoy, ginoko. Dili ka mahuman pagluto kay maghilak ka ang iyong alaga. Dila na ka peresyo yung guys mo nang dili gyud la lima himo sa kanani. Ang akong experience nga do na lima ka anak sa akong kaubalingon gayud nga pagatiman sa ilaha. Dili gyud sapat makaingon gyud Dili gyud igo ang imong experience sa imong mga anak kumpara sa mga bata din may sa gitna silangan. Pero kinaan naman ta diri so kapit lang dili tapasagdan sa Ginoo. Walang labalan ang gihapon. sa Pinas, no, grabe gina akong diet-diet ba. Kay e gusto ko nga mo, siksi yung balik atong lawas, maniwang tagbalik. Kay, e, kapoy man po din tambog ta, hangusun ta dali. Pero diri, pag abot na ako, one month pa lang, nireduce na gina na ako timbang, ba. Tungod stress. Na stress ka sa imong trabaho. Isip ko sa kanani. Saludo ko sa tanan nga mga nay mga alaga, no? Mga kababayan na itong FW. Saludo ko sa inyo, ha. Kaya ako yung nasinatiyan daily. Yung lalim. Mas maayos ko yung nawa kay alaga. Kay panahon sa oras na gusto ka makaon. Kung gutuman ka, makakaon ka. kaya may magdisturbo sa inyo, ha. Pero, muna kay alaga. Bisag mag-CR, ah, Magsunod-sunod ang inyong alaga. Mag-C, tok experience na akong bingsag na ko sulod sa CR. Magsipanuktok ang akong gibantayan ng bata. gusto siya nga abrihan ako. Kay gusto po siya musulod. Inanan, ano? Inana, no? na nakahasol. Giyod no nga. No. sa tabang, rigid sa giyo na Gihapon ang God bless everyone. Huwag ay kalimut pag-subscribe, like, and share to my channel. Thank you for watching and God bless. Ingat mga kababayan.